Nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal Number one sa norte sirangan kan Catanduanes huli sa Bagyong Leon. Kabali sa mga lugar na makakamati kan epekto kaini ang banwaan nin Bagamanoc, Viga, asin Pandan. Sigun sa PAGASA, dai man ini madara nin dakulang epekto, partikular na sa mga lugar na may nakataas na wind signal. Dai man daa ini magkakaigwa nin paglandfall sa nasyon, alagad posibleng maglandfall ini sa Taiwan.
Papasakat na ini, papasiring digdi sa uh, actually malaog lang siya sa kanto kang satuyang P A R and then maluwas na ang expected landfall kaini digdi sa Taiwan. Oh. So sa ngunyan, uh, base sa satuyang mga uh, recent analysis na pa, pati na itong mga pigpapahiling kang ibang models. So persistent talaga so track ka na magiging uh, northwestward ini, dai man niya to piglalauman na matama ang sentro niya sa ano man na parte ka na satuyang kadagaan.
Apuera sa mga naunambitan na lugar, dai man mamamatean ang epekto ni Leon sa Albay, Ambos Camarines, Sorsogon, asin Masbate. Alagad, yaon ang posibilidad nin madampog na kalangitan na may darang pag-uuran sa mga masunod na aldaw. Kaya importante man giraray na magtagamangno.
Pero dai man giraray i pag ano pag uh, so ipagbaliwala itong pag-monitor kang satuyang weather dahil nga ni igwa pa man giraray kitang tigmo-monitor na bagyo na nasa laog kang P A R, and then anything can happen pa rin dahil nga ni very ano uh, kumbaga uh, dakulaon ang chances na magbago pa ining uh, may mga chances pa uh, na pwedeng magbago ang track kay si Bagyong Leon.
Mientras tanto, duwa sundo tulo pang bagyo an malaog sa masunod na bulan, mantang saro sundo duwang bagyo an malaog sa maabot na Disyembre. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.